Para masarap.
Hey you, what's up Dabarkads? So ito na, papakita ko na sa inyo na ako ay isang cooker. Cooker, hindi po ako cheap. Isa po akong cooker. Ang iluluto po natin ngayon ay 1, 2, 3, pak na pak.
Pakbet.
5, 6, ay 4, 5, 6, bet na bet. Ang iluluto natin ay pakbet. Alright.
Pakbet!
<laughs> So ayan.
Ay, ayan, nasugat ako.
Hindi pala naka-play yung aking daldal, dinadaldal. So ayan, nailagay na ni Commander yung bawang.
Nasunog na.
Ay, nasunog na raw. Haluin ko na. Dalawa pa kasi kami magluluto. Hindi ko alam kung bakit. Kung ba't nakisali pa siya. Dapat ako magluluto.
O ikaw.
Hindi po, joke lang. Uy, Commander, halika rito. Ayan na po. Ay, tinakasan ako ni Commander. Ayan, sinabi ko lang na ako ang magluluto eh. So ayan na po. Ano ba susunod dito?
Lalagay nito itong gulay.
Kasi po, ang natin niluto ay pakbet. Kagaya ng ginawa natin kanina ng pagsayaw. Ayan, ayan, ako, masusunog na. Ngayon pa lang pala hinuhugasan ang gulay. Sus Maria Joseph. Maria Joseph talaga. Oo naman, Diyos ko. Diyos ko dahil. So ayan na po, nilagay na ni Commander ang pakbet. Ito ba yung pakbet?
Yes.
So, ay, mekos-mekos po natin yan, Dabarkads. Ayan. Ngayon na po ako magbibideo ng niluluto. Ito po ang aming ulam ngayon. Tanghali. Ngayong June. Anong date niya? June 20, 21. 21 pala, 21. Nagkakamali na si Host. Tapos hahaluin lang ba yan? So habang nagluluto tayo ay tinatanong natin kay Commander kung paano gagawin. Hayaan ko lang ganyan. Tatakpan ba? So ayan, meron tayong pinagtatanungan kung paano magluto ng pakbet. So ang sabi ni Commander, takpan daw.
Pak na pak, bet na bet.
Ha? Pak na pak, bet na bet. Alright, ayan po, tinakpan na po.
Pak na pak, bet na bet, mukhang puwet.
Tinakpan na po.
Pak na pak.
Susunod natin mamaya ito ang ating ano naman, lalagyan po natin ng ano yan, ginataan po yan, isda na yan. Ayan po, ano pang ginagawa ni Commander? Bakit nagsasahog, gumagawa na naman ng pansahog?
Eh, kukuha sa ginataan.
Ay, ginataan daw doon sa isda. Ayan.
Sa isda.
Bali yan po ang aming titirahin ngayon na lulutuin. So ayan, habang iniinit po natin yan, ay habang tinakpan po natin yan, ay babalikan po natin yan mamaya. Alright, standby lang Dabarkads. Tambay-tambay. Okay. Play.
So, haluin. Lalagyan ng tubig yan. Yan, nilagyan ng tubig, ng water. Dabarkads. Tapos ano, hayaan ulit ng kumulo.
Lagyan mo ng asin.
O, yan. Okay na ba yan? Okay na ba yung sabon na yan? Hmm? Okay na po ba yan?
Utot na utot.
Ayan. Okay na?
Lagyan, oh. Lagyan mo ng kwan.
Nang?
Ay, may alamang pala.
So, ito, isabay po natin itong ano, isda na ilalagay natin ng gata. Dabarkads. Dalawa iluluto natin ngayon. Pagsasabay na natin.
May alamang pala dun eh.
Alright. Ano ba yung hinahanap mo, my dear?
May alamang pala roon.
Yan, si Commander, nagmamantika na rin. Dinagdagan ng tubig, ng konti.
At palalambutin ko yan.
At palalambutin pa.
Hindi kaya ng ngipin ko.
Hindi raw kaya ng ngipin ni Commander.
Kasi wala akong ngipin.
Kasi walang ngipin. Tingnan natin kung wala kang ngipin. Tingnan natin. Ay, wala kang ngipin. Huwag na. Pagatingnan. <laughs> Ayan na po. Biniyak na ni Commander ang isda. Siya na nagbiyak. Dapat sana ako eh. Kaso wala magbibideo. Ayan. Ayan na po yung isda. Nahiwa-hiwa na ni Commander. Halagyan na lang po yan ng sahog, Dabarkads. Alright. Mamaya uli. Binuksan dahil nakalimutan pala may bagoong. Ayan, binuksan po. Ayan, nakalimutan yung bagoong na ilagay ni Commander. Hindi sinabi sa akin sapagkat di naman ako marunong talaga magluto ng pakbet. Ayan. Ako pinagpapaturo lang sana eh. Pinakalaman din naman aking ginagawa. Siya na lang magluto. Bahala ka dyan sa buhay mo. Ayan.
Hindi na ko ano yan. Nahuli ang pak, nahuli yung alamang.
Hindi na. Ay, hindi na yan pak na pak.
Hindi na sapak.
Hindi na rin yan bet na bet. Anong tawag na ngayon dyan?
Hindi na pak, sapak na sapak na lang.
Ay, sapak daw ang nangyari sa pakbet. <laughs> Dahil nagkamali po, nagkamali.
Sapak na sapak.
Sorry po, huwag niyo pong gagayahin to ha. Ito po yung ginagawa lang ng mga professional cooker, mga professional chef. Yan. Ayan po. Nililinis na ni Commander ang isda. Akala ko kanina nalinis na yan. Hindi pa pala, hinugasan pa pala niya.
Nalinis na kaya lang.
Ayun. Ayun, nandun yung nilulutong pakbet.
Hinuhugasan ko pa.
Habang niluluto yung pakbet doon, nire-ready po itong isang igagataan. Yan po igagataan namin. Hindi ko alam kung tulingan yan. Tulingan ba yan?
Kuwan yata ito eh.
Ano ba isda yan? Galunggong?
Hindi.
Hindi naman galunggong yan.
Hindi galunggong yan.
Basta bahala na. Basta isda yan.
Yung anong ba tawag dito? Parang uriles.
Ah, Oreles. Oh, malamang baka Oreles yan. Tatanungin natin siya mamaya. Yung isda niya, kung ano siya. Okay?
<laughs> Ayan.
Okay, anong masasabi niyo ngayon, ngayong araw na ito?
Wala lang, nagpapahinga kasi may niluluto ako doon.
Anong yung niluluto?
Ayan, pakbet.
Pinakbet! Ano ire?
Yan eh, gata.
Ginataan.
<clears throat> Gata ko yan.
Kulasa naman ninyo may isang pangit.
May suka dito, pwede ko inumin kung gusto niyo, inumin ko.
Ay! Wanted. Bawal inumin. Ito na.
So ito na, titingnan na natin kung luto na itong ating pak na pak.
Maluluto na. Yan.
Bet na bet.
Let's go.
Yun o!
Wow! Ay!
Ay, yun o. Huwag mo ilublob dito yung camera, ha?
Let's go!
Ayan o.
Ganda!
Wala. Kay mami lang to. Kung wala eh, kay mami.
Sarap ba yan, Lo?
Hindi ako kumakain ito, si mami lang.
Masarap ba yan?
Wala, hindi masarap to.
Masarap?
Hindi.
Hindi.
Walang lasa. Tikman ko nga.
Wala na, di natitikman. Ay!
Tikman ko nga.
Tikman daw. Titikman daw. Anong last? Wala pa naman. Di mo naman hinihigop, Lo.
Punyeta! Balat!
Alat! Ay, sauce!
Ang dami nito. Grabe, parang puro asin. Grabe, mami, ayoko na yan. Bahala ka dyan.
Bakit maalat ang gawa mo, Lola? Wala nang kakain! Sauce, Maria Yusip na!
Alam mo yan. Bahala kasi
Maalat!
Ilagyan ng bagoong na marami, kukunti lang yung gulay.
Tapos ang unti ng tubig!
Ayos lang.
Asos,
Ayos lang pero yung itsura niya. Ayos lang!
ganun sa harap mukha mo.
Ay, ayoko, pangit ko eh. <laughs>
Ay! Dagdagan ng
Hindi
Wala, hindi.
tubig.
perfect! Hindi perfect!
Not recommended yan, not recommended.
Tingin mo ko. Hindi perfect!
Ano yan, not recommended. Huwag niyo gagayahin yan, ha? Mga Dabarkads.
<coughs> Ang alat!
<laughs> Grabe, ang tibay
Alat, guys!
Ala.
ni Mami.
Ang alat!
Tapos ito rin.
Patayin. Patayin mo na yan, kalan.
Bakit umalat?
Hindi.
Ano yung nilagay ni Mami?
Nilagay pa ng bagong eh.
Nilagyan niya ng bagoong tapos asin.
May asin pa.
Hindi na, dito na nilagyan ng asin.
Ay, di na.
Bagoong lang.
Baka madaming bagoong nilagay niyo la.
Patayin mo na.
Oo.
Mahaba na yan. So ayan na, dito naman tayo sa kabila. Dito naman tayo sa kabilang niluluto ulit ni Commander. Ayan ha, sana hindi palpak yan. Ano yan, ginataan yan.
Ginataan yan.
Yan, ginataan. Nilagay na po yan ng mga sahog dyan, ng sibuyas, bawang, sili. Ano pa?
Paksiw ko muna bago ko gagatan.
Ayan, parang pinaksi. May suka yan.
Yes.
Yun, nilagay ng suka po yung ano na yan. Tapos ito na po yung not recommended na pakbet.
Gabi.
Not recommended po yan. Huwag nyo gagayahin yung pagkaluto niyan.
Ah, grabe. Not recommended yun. Hindi pwedeng ipagmalaki yun. Hindi ako kakain nun. Ubusin ni Commander, bahala siya dun. Di ba? Ah, bahala ka din, ha?
Ubusin ni Daddy yan.
Ikaw na umubos niya. Tingnan natin na kasi niluluto naman dito na ano, ginataan daw ni Commander. So, ayan.
Ayun kaya ay lumabas na.
Silipin natin, Dabarkads. Silipin natin. Silipin natin. Ay, so, sorry, mali. Ayan.
Walang paminta?
Ayan, si Commander. Nagluluto na naman ng... Parang bumubula, nilagyan yata ng sabon na Dabarkads. May sabon ba yan?
Oo, may sabon.
Ayun, bumubula eh, oh. Mukhang palpak na naman to, Dabarkads, ha.
Yung galawan ni.
Palpak na naman tong ginataan ni Commander, ha.
Hindi kasi
Ah, bumubula ako, tingnan nyo, bumubula.
ako nung una.
Bumubula ba talaga ang ginataan?
Oo.
Ayun o, nilagyan mo ata sabon yan eh. Ah.
Sabon.
Lagyan mo ng sabon eh.
Boom.
Ano na naman, lalagyan mo na naman na yan.
Paminta.
Ah, oh. Hindi mo sinabi, may paminta ako dyan.
Muni!
Anong klaseng paminta ba? Anong kulay ba? Gunting? Kunin yung gunting.
Yes, good time.
Ayan, yung mukha mo. Ayan, ayan. Tama na, hindi maganda pagtingnan. <laughs> Ayan po, nilagyan ng paminta.
Isasama ko at nang makain ng asawa ko.
Hindi po siya gumagamit ng guantes. Kahit marumi kamay. Ayan o, sumasayo pa. Cooking dancer, oh, ayan o. Sasayo pa yung nagkululuto. Oh, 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 yeah.
Ito, natapon pa yan.
Oh, pinahalo-halo pa. Oh, oh. Tama na. At baka wala nang manood. Tama na po, baka walang manood.
Sabi, nahuli na tayo nagluluto.
Ayan, luto na raw yung ano, ni Commander. Titignan natin kung ayos. Baka may palpak na naman to, ha. Ayan, si Commander, ano, ayos, ayos yan.
Ay.
Silipin ko yan, ha.
Nanay!
Okay, magsalita ka.
Oh.
Ganito pala
Ayo, pwede na.
Ngayon lang ako nagluto.
Ayun lang, posible naman. Tingnan ko nga.
Eh ano, di ba ikaw ang tagaluto?
Tingnan ko nga.
Ilang taon akong di nagluto?
Oh.
3 taon. Buhat nang lumipat tayo ng baler, hindi na ako nagluto.
Sino ba kausap mo?
Oh. Ikaw!
Eh, ba't sa iba ka nakatingin?
Sa iyo ako nakatingin, oh.
Dito ka tumingin.
Ayan oh, sa iyo oh.
<laughs> Ah, sige na nga.
Oh.
Asa na?
Ayan oh.
O, yun oh. Wow, madilim lang, madilim.
Oh.
Ayan, luto na raw. Tinikman mo na ba?
Yes.
Eh, kung tikman ko yan.
Tikman mo.
<clears throat> Kuha tayong kutsara. <clears throat> Kutsara.
Pag natikman mo yan, makakalimutan mo yung asawa mo.
Saan kutsara? Sige nga, tingnan ko nga.
Tikman natin yung sabaw, Dabarkads. Kung anong lasa niyan. Pag hindi, itatapon ko sa labas yan. Pag hindi masarap yan.
Ikaw ang tatapo mo.
Dali. Bilis! Dito. Tikman natin yan kung masarap.
Mauubos yan sabaw eh. Wala tayo.
Iyon.
Oh, ang dami naman sabaw.
Oh, harap mo. Kita mo ko. So ito na, Dabarkads. Tikman natin. Kung masarap talaga, ha.
Tinikman na po. Tinikman na. Tinikman na.
Oh my God! Sobrang sarap! Luto na, kakain na tayo, Dabarkads. So ayan. Oh, ayan yung palpak na luto ni Mami. Siya lang kakain yan. So ayan, kain na tayo.
Huh.
Kain na, kain na.
Kain tayo.
Alright, kain na. So na yung mga kakain? Alright. Okay, kakain na. Bye.